What's up? <laughs> Good morning sa ating lahat, mga kasari. Today is Wednesday. So maulan na umaga, mga kasari. Ako'y nagbubukas kanina ng 4:30 ng madaling araw. Umulan na kagad. So <laughs> papasilip ko sa inyo, mga kasari, sa labas. Titingnan natin yung baha doon kasi baha dito sa amin. Keep on watching. <laughs> Guys, tingnan nyo, malapit nang pumasok yung tubig. Oh, wala. Oh, konti na lang guys, papasok na yung tubig sa aming tindahan. Ayan. So, ganito yung status sa amin dito ngayon. Ayan, may wifi. Oh. <laughs>
Tawa lang kahit baha. Baha lang yan.
Ah, tingnan nyo guys. Oh. Ayan, naligo. Tabuk Mandaue. Ayan. Ay, store namin guys. Oh. Ayan. Update lang tayo. Ito na yung <laughs> status namin dito ngayon, mga kasari. <laughs> Ayan mga kasari, 1 inch na lang oh. <laughs> 1 inches. Papasok na yan. <laughs> Pasok na yan sa tindahan. Ayan. Oh. Ganito ang aming sitwasyon dito basta malakas yung ulan, mga kasari. At saka pag binitawan nila yung tubig doon sa taas, so ganito talaga mangyayari. Ayan. <laughs> O, di ba? Ang lakas ng ulan, tapos ang baha pa. Tapos, anong oras na ba ngayon, mga kasari? 9:02 ng umaga. So, magkano na ba yung benta natin? <laughs> So, alam naman natin, mga kasari, basta maulan talaga, apektado yung ating sales. So, titingnan natin yung ating benta, mga kasari, kung magkano nga ba. So, keep on watching again. So, ito yung benta natin, mga kasari. 5:30, ay 4:30 hanggang 9. 4:30 hanggang 9:03 ng hapon. Ah, umaga pala. <laughs> So, magkano lang dito, mga kasari? <laughs> 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, <laughs> 10, 1. So, yun lang, mga kasari, 1,150. Tapos may mga coins tayo doon, mga kasari. Wala talagang tig-20, mga kasari. <laughs> May bihira yung tig-20. So, buti na lang marami akong coins. Yan. So, ito lang ang ating benta sa mga oras na ito. So, sana titigil na ito, mga kasari, no, para madagdagan yung ating sales. So, ipapasilip ko rin sa inyo sa labas, mga kasari. Keep on watching again. Ayan, mga kasari, oh. Oh, di ba?
Hindi na talaga nagpapigil yung baha, talagang pumasok na. <laughs> So ayan na nga mga kasari. Oh, ayan, di ba? Yan yung baha, hindi na nagpaawat eh. Hindi nagpapigil eh. Ayan. So, oh, di ba mag-swimming na tayo? So pinatong ko na yung aming bigas mga kasari. Ayan. Kahapon ko lang ito, kakabili ko lang kahapon dito mga kasari. Dalawa. Wala kasing ivory na tig 25 kilos, so ito lang. Ayan. So ayan na, di na talaga papigil. Ayan. So, kumusta na kayo dyan? Sa inyo ba ay maulan din? Dahil dito sa amin ay hindi naman masyado. Hindi pa, <laughs> hindi naman masyado. <laughs> Ganito mga kasari, no? Ayan na, nakapatong na. So, ayan lang. Dami ng bakante. Tingnan mo yung aming ano, istante ng biscuit, oh, bakante na rin mga kasari. So hanggang dito na lang siguro dahil may music and naka-copyright na tayo. So dito pala dumaan yung tubig mga kasari, dito sa gilid. Yan dito. Kasi dito sa harap ay hindi naman talaga nakaakyat yung yun, may nakapasok na palaka. <laughs> Ay, palaka.